Merry Christmas! Merry Christmas!
Merry Christmas!
Yeah. Ayan, welcome back, welcome back mga guys, guys, guys. Yes, yes, yo, break it down yo. And for today's video, Merry Merry Christmas po sa inyong lahat. Today is December 25, 2023. At ngayong araw po ay tayo po ay maglilibuton dito sa Barangay Bungliw, Laoang, Northern Samar. At mamamasko po tayo sa abot ng ating kakayahan. Ay, yun pala. Sige. <laughs> Ngayon mga kachapsoy, balak po naming libutin ang buong barangay ng Barangay Bungliw, Laoang, Northern Samar. At kami po ay mamamasko dito sa kanilang barangay. Yes, yes, yo, break it down, yo. At balak talaga naming manakgas mga kachapsoy. Ayan yung mga kasamahan ko dito sa pananampalataya sa aking pananakgas. Ayan, Merry Christmas sa inyong lahat. Yes.
Merry Christmas and one and advance na lang.
Oh.
<laughs> Uy! Ayun sa
Ang pinakamayaman sa Bungliw.
Pinakamayaman sa utang.
Okay lang, kaya at least mayaman. Malaslaw na kami. At ayan, ayan mga kachapsoy, sila Padi Simeon at Madi Cheryl. So nilawsan muna natin sila at sila yung ating pang main event. <laughs> Pang main event talaga. Babalikan natin po sila. So dito tayo mag-umpisa sa may simbahan. Syempre, papunta doon sa lahat po ng mga balay, mga bahay po dito ay ating pong papasukin. Ayun. So umpisa po tayo dito, papunta po tayo ng Sitio Caloocan, yung kanilang sitio po dito sa kanilang barangay. Dito tayo mag-umpisa mga guys, guys, guys. So punta po tayo dito sa aming ninang, ayan kay Ninang Conchita Blando. Tapos isunod na namin yung mga iba pang mga magiging biktima namin.
Lol!
<laughs> Biktima talaga. So ayan guys, napakaganda po ng bahay ni Ninang Conchita. At ayun, tumakbo na yung kanyang anak. Tumakbo na Tagalog, hindi yung tumakbo na ano, natakbo na Bisaya. Ayan, mega mega love shoutout kay Alvin Blando. Ayan, napakaganda po talaga ng kanilang bahay. Wow, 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 win. Ayan, bigyan ng jacket yan. Napakaganda po talaga ng kanilang bahay. Mega mega love shoutout po sa pamilya Blando po. Ayan. So nandito na yung aking asawa. Medyo naaalo siya ng kaunting pagtingin, pero ang sabi ko sa kanya, lakasan mo lang ang loob mo, manalig ka, manalangin ka. At ayan, nilakasan nga yung kanilang loob at sila dyan ay nagkatok na. Ayan, at sumilip na nga yung aking ano, pamangkin dyan. Oh. Ayan, ayan, ayan. Nako, grabe talaga, nakakabilib talaga itong batang iri. Ayan, oh. Ayan. <laughs> At ayan, ayan, ayan mga kachapsoy, mainit nga ang pagtanggap sa amin dito ni Ninang Conchita Blando. At sa wakas, maisasakatuparan na namin ang aming balak na pamamasko at pananakgas kapag may pagkakataon. Charing lang. <laughs> At ayan mga kachapsoy, wala na ang patumpik-tumpik pa at sinimulan na nga namin ang aming mission. At kami dyan ay kaagad nanginain. At ayan oh, si Eileen, komportableng komportable sa kanyang ginagawa. Alam nyo bang nakalimang beses siyang bumahog diyan? At ang sabi ko nga sa kanya, sige na, kapag may pagkakataon, magtakgas ka na. At may dala nga kami diyang stripe na cellophane. <laughs> Pero joke lang po yung mga kachapsoy. Siyempre, charing-charing lang po tayo ngayon for today's video. At grabe, napakaganda po talaga dito po ng bahay ng aming Ninang Conchita Blando. Ayan o, may mini bar sila dito at handa na nga po tayo para sa walwalan, inuman mga kachapsoy. Ayan, mega mega love shoutout kay ate na napakabait po na nag-serve po dito sa amin ng mga pagkain. At ayan nga mga kachapsoy, hinayaan ko na lamang ang aking mga kasamahan sa kanilang pagkain. At sinabi ko nga sa kanila, makita ko lamang silang busog, ay busog na rin ako. <laughs> Pero sa totoo lang, ako po ang may hawak ng camera at syempre kinakarga ko rin si Baby Ibi. At sa totoo lamang po mga kachapsoy, nagkunwaring busog ako dyan. Pero sa totoo po, ako po'y nangangabag na sa gutom. At ang aking mga tuod ay talaga namang nangungurog-kurog na. Ayan nga, tumatawa nga sila habang kinikwento ko, sige magpakabusog kayo. Samantalang ako dito'y nagdadagurok ang aking ano. At ayan, mega mega love shoutout kay Ninang po na ayan o, ang saya po ng aming huntahan dito. Ayan, mega mega love shoutout po. Syempre, charing-charing lang po yung aking mga pinagsasabi pero napakaganda po dito ng aming huntahan. At syempre, buena mano po kami dito sa bisita. At ayan, mega mega love shoutout kay Ivan na anak po ni Ninang Conchita. Ayan o, bumili pa talaga siya mga kachapsoy ng tubig na may nanam. In short, soft drinks. At ayan, nagtatawanan kami dyan habang nagsasabi ng Pasko at Pago.
Merry Christmas! Thank you! Salamat.
At ayan, mga kachapsoy, bumalik na kami dito kay Padi Simeon at sa kanyang pamilya. Syempre guys, gusto naming libutin lahat at pumunta doon sa Sitio Caloocan, pero napag-alaman namin wala doon po yung aming sadya. Napag-alaman namin nagpuntahan ng Maynila, lalong-lalo na kay Sir Poli Blando. Ayan, mega mega love shoutout. At higit sa lahat mga kachapsoy, napag-alaman namin umalis ang mga ito dito sa kanilang barangay alas 12 ng gabi. What? <laughs> Bumiyahe ng alas 12 ng gabi, paano kaya yan? Joke-joke lang po yung mga guys. At tara na nga, pumasok na nga tayo at kung ano-ano yung pinagsasabi ko dito sa inyo mga kachapsoy.
This thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Bless is you.
Salamat.
Thank you, Lord. Sige, attack!
At ayan mga kachapsoy, grabe nga ang nangyari dito. Kami nga ang bisita pero ako ang nag-bless ng pagkain dahil ayan, nagugutom na talaga sila. Pero ganun talaga mga kachapsoy dahil close kami ni Padi Simeon at magkaibigan din si Aileen. At syempre guys, matanong ninyo, magkaklase po talaga kami ni Padi Simeon sa high school. Kaya ayan, komportable-komportable po kami dito sa kanila.
Upay nga
Pasko na naman, o kay tuli ng araw, Santagbalay nga harang doon, kay sigla ng gabi ng manok na tinula. Lol! <laughs> At ayan mga kachapsoy, pagkatapos kila Padi Simeon, tumuloy kami dito kila Ate Jinjin. At ayan, mega mega love shoutout po sa kanila. At syempre, Merry Merry Christmas po sa kanilang buong pamilya. At mga kachapsoy, sa pagpasok nga namin dito sa kanilang bahay, napag-alaman namin ang kanilang napakalaking sekreto. Ayan mga kachapsoy, oh. Nandito nga mga kachapsoy si Padi Hubert Dipasi na nagkukulong nga dito at umiiyak daw at nagtatangis dahil nagtatampo daw siya dahil konti lang yung kanyang tao sa panganganta.
Merry Christmas!
Yay!
Siyempre, siyempre, mga kachapsoy, pagkatapos ng paglilibot, nandito na kami ngayon sa bahay nila Eileen at ayan, walwala na, celebration na. Ayan, mega mega love shoutout po sa buong pamilya. At siyempre, siyempre, nagpapasalamat po tayo sa Poong Maykapal dahil nabigyan ng aming pamilya ng pagkakataon na makapasyal po dito sa Barangay Bongliw, makisalamuha at makipag-celebrate sa kanila ng Kapaskuhan. At ayan, Merry Christmas po sa inyong lahat. Pagbati mula sa inyong nag-iisang Maestro Waray.
Merry Christmas!